Ba, si Hilda na naman. Wala kang kadala-dala ha. Wala kang kadala-dala ha. <laughs> Oh, sige. Oh, oh, wala ka. La, la, la. Patay, corner ka nga. Pak! Oh, pa! Ay, visit. Sayang. Kapos. Sige, di ka na makakawala. Aray. Visit. Pak! Ay, visit. Ulo. Pak! Ala, isa pa. Boom!
Wala kang puso! Wala kang kaluluwa!
<laughs> Hindi niya alam kung saan pupunta. Ah, na-corner eh. Ah, patay. Isa pa to. Isa pa. Ah, patay to. Abot, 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 abot. Ayan, what's up mga mare, mga pare.
Ayan na naman!
Yan, kamusta kayo dyan? At uh, syempre, welcome sa ating bagong laro naman ngayon. Syempre, matik, mag-shoutout tayo sa ating mga idol. Ha? Unang-una si Idol uh, Marcelo Junior Yanes. Idol, maraming salamat sa, ano, sa pag-share ng ating mga video. At shoutout sa'yo. Maraming salamat sa suporta. Sunod naman natin si, ano, si Pedro Penduko, Ad Orpina, at saka si Ma'am Gracie May. Ayan, mga mare, mga pare, shoutout sa inyong lahat. Okay? Sunod si Benji Gambot, Karoy Skigilod, at saka si COVID nineteen. Ayan, shoutout sa inyo mga mare, mga pare. At saka syempre, doon sa mga, sa mga idol natin na wala nang time mag-comment. At maraming salamat pa rin sa inyo mga mare pare sa inyong suporta. Okay, so kung ano man mga ginagawa niyo dyan, ayan, ingat kayo. Okay, so shoutout sa inyo lahat mga mare pare. Okay, so laro tayo. Ayan mga pre, kasama ko si misis ko ngayon, si Ragnar.
Sexy ba yan?
Ayan, si Maisel Star, Maisel Star Beauty Line.
Maganda ba yan?
Ayan, saka tayo si, ah, silipik sa namin. Naku, magandang bakbakan to pre. Ala, gagamitin natin.
At ako tinatanong mo.
Uy, show muna kayo para taas ko kayo.
Wag na.
Pag ayaw nyo, ako na, pili na, sa expert tayo pre. Ayaw mag-show ah.
Bilisan mo! Operation yung pupuntahan natin eh.
Ayaw nyo, ano, magme-mage ako nito.
Gawin mo!
Valir na lang ulit tayo mga pre. <laughs> Wala kayo dyan. Wala may magagalit kaya. Wala. <laughs> Wala, walang nagalit.
Ano gusto matuwa ako?
Ang mga ano to, ang mga walang pakialam. <laughs> Kita niyo yan pre, oh. Ayan, balikan na natin. Last time kasi mga pre, ito yung ginamit ko din. Pagtakbuhan talaga. Zero death pa. <laughs> Oh, kita nyo, baka malay mo, makachamba ulit tayo ngayon.
Eh ano pa?
<laughs> Kita nyo naman mga pre, oh, rank one, oh. Ay, naku, nakakatakot yan, men.
Sa bugbog ko, hindi ka tatakot?
Ready na, ready na, bilis.
Ba't ka ba nagmamadali?
Tagal eh.
Uh, ayun, ayun na. Okay, ah, ito mga pre. Expert lane tayo. Ito ang mage na kahit saang lane mo ilagay.
Totoo?
Expert, mid, tsaka gold. Ay, sabi ko sa inyo mga pre, pinakamabagsik na mage to.
Huwag kayong maniwala dyan!
Ako si Hilda katapat ko dito, min.
Aminin mo kung di mo kaya.
Dito ka nito, ah. Kaya kaya yan, kaya kaya yan.
Oh.
Tago. Takot. Takot pre si ano. Hmm. Ganito lang mga technique tirada niya pre, oh. Ganito lang technique niya mga pre, oh. Habang umatak ka, i-ready mo yung pang pushback.
Huh? Luma na yan.
Pag lumapit mo. Oh, sige, lapit. Ay, pumisit mali. <laughs> Okay, kunin muna natin to. Aba, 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 aba. Aba, lakas ng loob ah. Naghabol talaga. Aba, ang loko. Ah, ah, aray, aray. Aba, sige, sige. Oo, oo, kumag ka, ah. Ah, pak!
Nakachamba.
<laughs> First blood pa.
Baka sa una lang yan.
Ay, anak ng tipaklong. Baguhan siguro yun. <laughs> Ang lakas na loob. Ay, naku mga pre. Nakis, nakisawsaw, min. Nakisawsaw. Ito, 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 ito. Sige. Sige, bakbakan. Pak! Ay, gabi man. Gabi, men. Ay, bisit, bisit. Ah!
Ha? Ano?
<laughs> Diba, si Hilda na naman. Wala kang kadala-dala, ha? Wala kang kadala-dala, ha? <laughs> Oh, sige. Oh, oh, wala ka, la, la, la. Patay, corner ka nga. Pak! Oh, pa! Ay, bisit, sayang. Kapos. Sige, di ka na makakawala. Aray. Bisit. Pak! Ay, bisit. Ulo. Pak! Ala, isa pa! Boom!
Wala kang puso! Wala kang kaluluwa!
<laughs> Hindi niya wala ko saan pupunta. Ah, na-corner eh. Ah, patay. Isa pa to. Isa pa. Ah, patay to. Abot, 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 abot.
Walang hiya ka!
Hmm, sinasabi na nga ba eh. Kita niyo yung mga pre?
Hindi, hindi.
Ah, ganyang ano, ganyang biradang ano. Kaya lang, nadali na tayo. Ito pa yung last time, zero death tayo eh. Ito, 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 ito. Aba, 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 aba. May patigil-tigil ka pang nalalaman ha. Ano kasi masya? <laughs> Oh, ay nako naman, Hilda. Dapat kasi nagklase ka muna, Hilda, oy.
Akala mo eh, marunong pa kung kanino.
Ay, naku po. Sige, sige. Oh, patay to, patay to, patay to. Oh. Ay, grabe, Lakas ng ano ni Sinto, Harit. Mm, sige, sige, patay ka. Pak! Ay, grabe, kita niyo mga pre, oh. Isa pa. Pak! Pak! Triple kill, triple kill! Pak! Ay, sayang.
Salita itong masibang to.
Okay lang. Aba, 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 nagmarunong, oh, nagmarunong na naman, oh. Hmm, patay tuloy. <laughs> Lagapak. Kita niyo mga pre. Ito ang the best na line-up mga pre. Dalawang tangke, dalawang mage.
Huwag kayong maniwala dyan!
Tapos isang ano, isang M M. Ay, alam na this. Aba, aba, lakas na loob. Ah, sige, aray ko, ah, ah, ah,
Buhay pa.
ah, ah, ah. <laughs> Oh, asa ka na, Hilda?
Yes.
Harap. Ay, nako naman. Wala akong kinatatakutan makukunat.
Alam niya, yabang mo.
Oh, ano, ala, lapnos niyang underwear mo. <laughs> Underwear natin ni Hilda Tibak. Oh, lapnos yan, sunog yan. Mga ngati ka dyan. <laughs> Oh, sige, sige, sige. Oh, oh, pak, lapnos na naman, ala, kita lubot. <laughs> Namamarkahan pala ako.
Oo, baliw.
Oh, sige, oh, pak, ala. Masisiraan ka ng bait. <laughs> Masisiraan ka ng bait sa akin, Hilda. Hindi ka pa nakakaganti sa akin, men.
Problema ko kung paano kita patayin eh.
Hindi kita pagagantihin, men. <laughs>
Ba't kung makatawa ka para ka nakakatuya?
Ay, nako naman, Hilda. Mag-aral, oo, oh, oh, ayan pa na, oh, ayan pa, oh, ayan pa, oh, ayan na naman.
Wala kang awa! Ginawa mo akong troso!
Oh, nako po, ay naman. Grabing takbo ni Hilda. Ang tinakbuhan niya pa, papunta pa sa akin, eh, ako yung pinakamalupit sa ano, sa amin, oh.
Ang kapal ng mukha mo.
Tapos kita niyo naman, oh. Ay, nako naman. Ikaw, Harit, mamaya lagot ka sa akin. Ay, sayang, hindi naabot. <laughs> Uh, pak! Naku, patay na naman to. Pak! Ay, naku naman.
Wala kang tinamaan ah.
Ah, wala na to. Parang ang bilis ng laban, pre.
Magaling ka eh.
Ang bilis ng laban, oh. Wasak na namin top lane. Yung sa baba, malapit na rin. Ala. Oh, wala, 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 wala. Oh, oh. Pak! Ay, pa, sayang, nakatak. Naka, naka, ano ba tawag? Nakaiwan ng sombrero. Boom! Boom! <laughs> Aray ko. <clears throat> Oh, sige, sige, lapit ng mga, oh, bulagta ka dyan. Sige, lapnos yung mga tibak nyo. Oh, wala, ubos, ha. La, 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 pak! Uy, sayang. Pak, ala. Pak!
Visit, may healer. Dapat madali si ano, si Estes, pre.
Hmm. Hindi kaya, sir.
La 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 la. Ikaw, ayaw umalis ha. Sige! Ah, ay, sayang. Okay, ah, lipat muna tayo mga pre. Ay, nako, alam na. Ay, nako, doon pa talaga pumunta eh. Kaya-kaya yan. Mm, mm. Yung sabi ko eh. Eto, ang daming mamamatay dito, pre.
Ulol!
Ay, grabe, ang kukunat. May healer kasi buwisit. Pak! Ay, sayang.
Kala mo ha?
Bad trip to, men.
O ano, bakit?
Nakakainis si ano. May Estes. Dapat na, dapat na ano to si Estes kanina na ban eh. <clears throat> Oh, upakan natin mamaya, pre. Oh, wala na paligoy-ligoy pa. Tara na! Tower lock na! Bisit. Oh, patay ka, kumag ka. Pak!
Gusto kong manakit!
Oy, nako naman, nako naman. Oh, grabe, lakas, lakas. Lang, wala yung M M. Ala, pak! Pak! Bisit, takbo, takbo tayo. Wala! Pak! Oh, sayang. Oh, dali nga.
Hindi dahil sa'yo.
Hmm. Wala na kami. Bisit, ang lakas. Ah! Oh, nako. Patay ka, kumag ka. Oh, patay ka. Mm.
Sarap manapak!
Ay, nako naman. Laglag na. Paano na lang yan? Paano na lang yan? Ay ba, nagmarunong oh. Nagmarunong oh. Nagmarunong oh. At, oh, visit, nakatakbo. Ay, wala. Walang kwenta. Walang kwenta yung ano ni Harley, men.
Yabang-yabang nito.
Kita niyo yung mga biradang ano, pang top global ito, pre.
Ungas!
Ay, isa ka pa. Patay ka, kumag ka ngayon. Ay, sayang. Nakabalik. Uh, sayang.
Duwag!
Bira, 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 bira. Pak! Ay, sayang. Ah, isa pa. Pak! Ay! Pak! Ay, sayang. Visit. Ay, puro ka po sa... <laughs> Ah, ay, sayang. Ay, naku, puro ko sayang ah. Puro sablay ah.
Kanina pa.
Okay, balik na tayo. <clears throat> Hmm, aba, aba, aba. Aba talagang, oh, sige. Sige. Alam mo ba kaya ako sa expert? Kasi expert ako.
Sobra kapal mo.
Oh, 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 oh. Patay ka ngayon, kumag ka. Mm, sige, grabe. Lakas makapahina ng ano ni Harith, pre.
Aminin mo kung di mo kaya.
Sige, sige, Moskov, bra. Ay, naku, naku, si Paklong. Ay, naku, ang Moskov namin, pre. Mahina din yung Moskov namin. Dapat malakas siya eh. Oo, oh, Ano nangyari? Paano nangyari yun? Hmm, patay ka, kumag ka. Ay, buisit, dapat pinush ko pabalik. Ah! Tulong! Ah, pak! Isa ka, patay ka na. Wala ka na kawala ngayon.
Sige nga, subukan mo.
Wala ka na kawala ngayon, pre. Ala! Pak!
Buwisit na buhay to, oh!
Oh, sinasabi ko, namatay ka rin na kumag ka. Oh. Oh, paano? Ah, wala na to, pre, pagka ganito. Oh, kita niyo naman mga pre, oh. Oh, kita niyo yan, oh. Yung M M, ba't hindi?
Ano?
Ah, sige, pre mo. Tower lock mo na, M M.
Oo, sandali. Bakit ba nagmamadali ka?
<laughs> Ala, ala, pinagtulungan. Ala, ala, sige, oh, ala. <laughs> Ala. Mukhang hirap na hirap kayo dyan, mga pre. Mukhang, ala, wala na, wala na to, pre. Pagka ganito.
Dami mong daldal naman. Sige na.
Ay, nako. Sa build ko pa lang na pang top global, wala na to. Ah, wala na. Wala, puro na lang takas ng mga kalaban namin, min. Oh, wala na to. Okay, kita niyo naman, ako yung frontliner eh. Ay, nako naman. Ay, nako. Sige. Oh, sige. Bahala yung kakasama ko doon. Ako taga, ano. Ay, nako. Ako taga-harang dito. Wala na. Paano na lang yan. Kasama ko pa yung misis ko, oh. Ay, nako. Ay, nako. Yung M M namin, oh. M M! Naku, ito pak lang ito. Oo, oh, aba, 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 aba. Ay, wala yan! Hindi ka, hindi tatalab sana ko sa build ko yan. Wala yan. Mm, bulag pa. <laughs> Ay, nako naman. Kawawa. Kuno ko, last two minutes, visit. Matatapos na yung oras. Ala, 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 ala. Pak! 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 Ala, nagkagulo, ala. Pak! Pak! Ala, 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 ala. Pak! Ay, wala na to, pre. Wala na to. Ah, pak! Uy, last one minute. Ah, pak! Ah, wala na. Tapos na. Pak! Ay, nako naman.
Sigaw-sigaw ka pa.
Bagsik, pre. Bagsik, men. Sakto lang yung oras. One minute and, oh, nako, M V P. Legendary M V P. Kita niyo mga mapre.
Merienda nga.
Ganyan mga birada, men. Eh, ganyan lang kasimple mag, ano, pre, magbalir. Pahirapan mo talaga yung mga kalaban na masiraan ng bike kung paano patayin tayo.